Ah, mga idol, magandang tanghali po sa ating lahat mga idol. So nakaramdam tayo ng gutom mga idol. Puntahan natin si nanay, baka mayroon siyang masarap na aga ng halian ngayon. Tara, samahan niyo mga idol, punta tayo doon kay nanay. Kain tayo. Munggo, sinigang.
Yan, yan naman.
Kain, kain, kain.
Bye. Mura lang.
Sa muna, kay, kain kami, tapos magkwentuhan muna tayo dito kay malapit na ang eleksyon. Paano natin malaman kung sino iboboto natin dito? Ito si nanay kasi kabisado-kabisado nito kung anong magandang kinabukasan sa Pilipinas eh.
Wala na.
Uh, kausapin natin si nanay ngayon kung sino iboboto niya.
Yung mga Fresco, tika.
Piso, sa libre pakain, hatid sundo pa.
Oo. Pakainin. Wala pa mang bayad-bayad nung araw. Nasabing binayaran. Ang nagrarally, eh, nagdepende kung sasama ka o hindi. <laughs> Oo, kusang loob lang yan.
Kusang loob talaga.
Pakainin ka lang bago kayo maglapatsa, pakain ka muna. Tapos, agawan ng merinda. Merinda, ano. Ganun lang yun.
Panahon ni Erap, two fifty. two fifty.
Oo, oo,
Tapos, libre merinda, tapos ihatid ka pa.
oo.
Ang Duterte, five hundred na ang Duterte.
Ganun yun nung araw. Kaya laban kami, laban, laban. Alam mo yung nagsalita si Cory? Doon sa stage, sa Luneta. Nandun ako eh.
Hmm.
Kasaalo ko pa siya, si ano, yung propaganda ng Red Horse, si Ruel Bernal. <laughs> Ay, Ruel Bernal! Cory yan eh. Oh, Ruel Bernal. Binigyan ako ni Bernal ng ano.
Matangkad yun si Bernal ah.
Ruel Bernal. Ah, uh, basta kay marami mga ano eh.
Matangkad yun si Roel Bernal.
Mestizo yun.
Oo, para siyang Kastila.
Kastila ay mukha.
Maputi.
Ay, sabi ko sa'yo eh. Ang dami kong mga... Si Kris Aquino, fourteen anyos pa lang yan.
Hmm.
Pumunta ng Luneta yan. Paikutan mga haggard.
Bakit?
Siyempre, uh, tama-tama ka, lungsad lang ng nanay niya. Nagsalita yung nanay niya doon sa stage ng Luneta. Eh, kasi lukuyang kaguluhan pa.
Hmm. Quirino Grandstand.
<laughs> Okay, nag, sa lukuyan nagkaguluhan pa. Kaguluhan pa kay nag-people power man yun. Nag-people power. Si Cory ang nag-people power.
Limang taon pala ako noon.
Pinatalsik nila si Marcos. Mm.
nineteen eighty-five yun eh. Diyan ako sa Spinyas.
Ano, nineteen ninety-five, nineteen eighty-four, eighty-six.
Diyan ako sa Spinyas nga. Bata pa ako.
eighty-six na.
Mga limang taon pala ako noon.
Tumalsik si, si Marcos, nineteen eighty-six.
Anim na taon.
Sabi ng nanay ko, pasok, pasok sa bahay. Tinangipan, lipan yung kuratora eh. Mababaw lang.
Tapos pinatay si Ninoy Aquino, nineteen seventy-three.
Diyan kami sa Puti, sa Santos Village.
Ay, nineteen eighty-three. nineteen eighty-three pinatay si Ninoy Aquino. Doon naman kami nakatira sa, no?
Mm.
Dito sa Maylibo. Kasi, na, nakita namin maraming, ano, maraming mga, mga kotseng itim.
Ano yung ngayon siya?
Alam ko, pumapasok yung mga senador, hindi, hindi yan pwedeng magputi ang sasakyan. Puro nakaitim yan. Mga salamin, itim. Sasakyan nila, puro itim. Paikot niya sa Mia. Ay, hindi nila, ano, paikot eh. Maraming tumitira niyan.
Magulo, no?
Tapos lalo na kung nag, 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 ano, nag people power. Tapos, nagkunita. Si Yunasa <laughs> naman nagkunita yun.
Hmm.
O, tayo.
Kung nasaan yun?
Oh, si Yunasa naman nagkukunita.
Kay Cory yun.
Oh, meron nga mga
Kalaban nila Cory.
Kore.
Oh, nung nung pina sila sila yun, hindi.
Hindi, kay si Yunasan yata, kay ano yan, Marcos.
Nung nung pabagsakin, papabagsakin si Marcos, sila rin ang magkakampi.
Nung papasok si nagkakampi sila.
Si Cory, tapos ang si Cory na presidente.
So, ayaw niya sa pamalakad ni Cory. Cory naman kinalaban niya.
Alam mo yung nagkukunita noong araw, ang tambo, sirado. Mag, magkakapatid, nagbabarilan.
Oh?
May kampi kay Cory, may kampi kay Marcos. Mga nagbabarilan magkakapatid, kuya, kuya niya. Hindi niya akalain na kapatid pala niya yung nabaril. <laughs>
Ganyan niya kasi paano kung L P A yung kapatid niya, yung kapatid sa sundalo,
Kasi nagkunita nga. May panig kay, kay ano,
Kaya,
panig-panig kasi yun eh.
Yan.
Mga tigok yan sila.
Marlboro.
Kay Joby. Dito tayo kay Joby Bin.
Hindi na, ayaw.